Ito po yung isdang matambaka. Sipag talaga ng Kinkin, ah. 160 na lang. Hello po, good morning po. At ngayon po ay dito po kami ni Kinkin sa tabing dagat. At inihintay po natin si Tito Niño. Tito Deo po ay dumating na. Nauna po siya kay Tito Niño at gawa po ng siya daw po ay nalubat. At ngayon po ipapakita ko po sa inyo itong mga sandbag po dito na lumubog na po dito sa tabing dagat.
Pakita ko sa inyo dito.
Tulad po nito. Ito po ay sandbag. At mahirap na pong tanggalin dahil lumubog na po ito sa buhangin. Ito din po. Ito naman po ay ugat po ng nyog. Hindi rin po matanggal. Ayan po, puro mga sandbag po yan. Hindi na po maharap po ng mga kwan dyan na matanggal po itong mga ito. Dito naman po sa bandang tubig ay meron din na nalubog. Ayun po yan, dun po sa mga nagko-comment po na marami daw pong basura. May mga ilan-ilan man po na basura ay hindi na po natin maiiwasan yun. Yan po. Mga nalubog na. Ito naman po yung bangka po ni Junjun. Kung titingnan niyo po talaga ay para talaga mga basura po na nagkalat. Dito din po banda ay marami din. Sobrang dami din po. Dito lang naman po banda maraming ganyan at dahil dito po sa parting po ito ay marami pong, ay mayroon pong parang maliit po na ilog. Ito din po, isa din po sa ano, ugat din po ito yung ugat din po ng nyog.
Ma, gusto ko kami.
Hilain mo, anak. Hilain mo, hilain mo. Ayan po, hindi po matanggal.
Let.
<laughs> Din po dito banda po sa inaanuhan po ni Tito Niño. Sako din po yan. Yan dito po. Ito naman po mga kasama po ng mga sako. Ito po ay malalaking lubid. Kaya sobrang pangit po talagang tingnan.
Ito naman po ay isang puno din po ng nyog. Ayan po ay kinapitan na po talaga ng mga basura. Kaya sobrang pangit po talaga sa video. Ito naman po ay sandbag din po. Ayan. Ayan po yung nakaraan pong bagyo lang po.
Ay, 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 magkako naman balanta ko ni Saning.
Ha?
Ninyo, baka asaksalan po nito lang pang ulam.
<laughs> Meron po talagang mangilan-ngilan na basura. At ayan po, at ito na po yung pinakambuo po ng dagat. Sobrang ano po talaga, pangit tingnan. Akala mo ba mga basurang nagkalat. Ito naman po, banda po dito sa ano, malinis naman po banda dito. Ayan po, meron pong mga sako-sako. Ayan po talaga, ay pagka lumubog na po sa buhangin ay sobrang hirap na pong tanggalin. Ito po. Ayan o, mga sako po yan oh. At ayan po, nandyan na po si Tito Niño.
Kasi ako po, minsan, lubay gamot ko ay. Ay, nakita na ko yun. Baka matugtog dyan na.
Ayaw ko na.
Gulay mo.
Years, diyan ka na lang, years. Ay, nabalik na. Bisaya, diretso.
Sige, diretso. Ay, yari na naiwan ko. Eh, mahirap pa malako eh. Babasay tayo.
Pangin lang po yung huli po ni Tito Niño. Oh, ang daming ano. Tambaka.
Boss!
Ha? Isang kilo? 120 daw.
Ayan po yung isda po ni Tito Niño.
Puro ikat.
Mahal na
Tama dinagdagan.
Yo. Maral.
Ginaot nila kumon.
Oh, 4 kilos.
Uy, baral. 4 kilos.
Siya talistawan mo?
Yeah.
Bonito, 3 kilos.
Bonito. Ah, parang <laughs> sagad-sagad na.
Bonito, 3. Yung pusit po ni Tito Niño.
Oh, alisin mo muna to ay, oh.
Nakaw man yung ano, boss? Yung Scenery Solar na tricycle. Ayaw mo yun? Okay, pakita lang po ninyo. Bala kayo. Akin na lang.
Oh.
Bawal ulam, di silang pusit eh.
Ha? 200!
Yung bonito?
Isang kilo, pusit.
Sa mga estudyante mo na lang dyan, boss. Mga isang kilo.
Ito, hindi na tayo mag, ano, iwan? Ulam. Geko na.
Oh, wala na nga mahuli. Eh,
Dalawa lang naman.
Minsan-minsan lang naman yan.
1/4 lang yun. Oo. Tingnan mo.
Ayan po yung pusit ni Tito Niño.
Puset!
Susunod na lang daw.
Oh, 13.5, 13.
Sa susunod na lang din.
13.
13.
Ito po yung isdang matambaka. At ito po ay hindi na po namin pinakilo at gawa po ng mainit naman po. Kaya pwede namin po itong idaing. Mga sariwa. Wow, dami. Iyan po ay dadaing po namin. Siguro may 5 kilo din po ito.
Balikan mo na yung ano doon. Tricycle.
Pangdaing. At ayan po, meron din po tayo ditong uwak. Ilagay ko na po to dito sa ano. Ito pong mga dahon po ng nyog ay talagang hindi na po namin tinatanggal ito at gawa po ng minsan po sobrang lakas po ng tawag dito alon.
Ito lang tatabong dyan sa ano, bangka.
Yan ang tatabon po nila sa bangka. Para hindi po masyadong tangayin ng alon itong buhangin dito banda. Kaya ito po ay sadya po nilagay dito.
Ayan po, tayo po ngayon ang magliligpit po ng bangka ni Tito Niño. Buhatin ko na po itong... Ay, ang bigat pala nito. Sobrang bigat. Mamaya na lang po si Tito Niño ang magtatanggal po ng battery. Ito na lang po ay bubuhusan ko lang naman po ng tubig alat. Si Tito Niño po ay kinuha po niya yung tricycle at hindi naman po namin madadala lahat ito. Kaya po lilinisan po namin ni Ken Ken itong styrofoam.
Styrofoam.
Anong lilinisan, ma?
Styrofoam.
Styrofoam. Tigas sa styrofoam.
Ha?
Buti, nandyan si Ken Ken. Ano, may tagatulong si Mama. <laughs> Sige. Sipag talaga ng Ken Ken, ah.
Naghugas pa ako ng styrofoam.
Ah.
Oh, at itong para pa ako. What?
<laughs>
Nahila ko? Buti nahila ko.
Nahila. Apo.
Hila ko ng hila.
Nahakot na po namin tong mga gamit ni Tito Niño dito sa loob.
Uy!
Si Ken Ken.
Pa! Pa, may... Di mo pa kinain ng isa pa? Di mo pa kinain ng isa pa?
Si Tito Niño po ay may pagbibigyan.
Ayan po, may paulam po kami ni Papa. Yan po.
Ano?
Ayan po, may paulam po kami.
May paulam. <laughs> May paulam daw po si Ken Ken. Ayos ka lang, Ken? Ha? Ayos lang? Nilalamig na. Ngayon po yung mga matambaka ay at amin na lang pong bibenta.
Daing ko sana yan.
Daing sana na.
Kailangan walang init. Pakalagay ng ulam ni nanay.
Ay, bigay mo kay nanay. Yan po, inabot po din po ng 3.5 itong ating matambaka. Pero ito po ay yung 2 kilo lang po yung aming ititinda. Yung isa't kalahati ay uulamin na lang po.
Ng kuko na.
Hmm?
Kuko mo ito ng kuko mo.
Sariwang sariwa.
Butas naman.
Ayan po at si Manong Intoy po pala dito ay nagagawa po siya ng ilaw po ni Tito Niño. Nasira po yung ilaw ni Tito Niño para pagising po mamaya ay makalaot pa ulit siya.
Buti nandiyan si Manong. Manong.
Oo, parati naman.
<laughs> Parati naman. <laughs> Si Manong po hindi pa nakakapusit. Siya daw ay magtatanigi muna.
Ay,
Yan po, tapos na po yung underwater ni Tito Niño. Sila Tito Niño po pala mamaya ay baka makalaot pa. Sige-sigihin muna nila yung paglalaot at baka sa susunod na araw malakas na naman.
Kasi bagyo, may low pressure, may bagyong malakas na paparating.
Meron na naman. Nandito na din po yung kita po ni Tito Niño. Atin po ipapakita yung kita ni Tito Niño sa kanyang pusit. Ayan po, at nandito na po yung kinita po ni Tito Niño sa 13 kilos. 160 na lang. Bilis bumaba ah. Nung nakalaot po si Tito Niño ay 180 pa po yung pusit. Tas kahapon, oh, kahapon yun, ano nga pala. Kahapon po ay 180 po yung pusit. Eh ngayon po ay 160 na lang. Tapos yung kanyang isda na ano to, yung ano tong BI?
Ano yan, baral?
Baral ay 3.8, bali 150 po ang isang kilo.
150. Bonito 110.
Tapos ang bonito po ay 110. Bali, Tito Niño po ay nakabenta ng 2,958 minus 50, 560. Ayan po yung kanyang linis. 2,398. Mga gantong ilaw po ay 345. Ito po yung binili po namin na para sa gamit niya. Nakagastos po si naman si Tito Niño ng 700. Yan po yung sa ilaw lang po. Kaya po talagang kahit papano po talaga ay kahit malaki po yung kita ni na Tito Niño ay sa mga gamit laang po pagka nasira ay talagang magastos din. Man po lagi yung bibili ng ganito, yun lang po pag pinasukan lang po ng tubig po sa loob, yan po ay mapupundi na. At itong pagka napundi na po iyon, ito pong mga wire na ganito ay hindi na rin pwede ata. Parang bibili na naman ng panibago.